Eh, grabe guys, ang haba ng bangus. Tingnan niyo. First time ko nakakita ng bangus na ganito kahaba.
埋嚟 咯喂，十蚊。
<laughs> Oh, di ba? Hanggang dun. Ah, sobrang laki, eighty dollars guys. Bangus, oh my God.
袋咯，埋嚟咯喂，
Haba-haba. One, two, mga anim na dangkal.
埋 嚟揀啦，抵食啲呢度平。
<laughs>
埋嚟咯喂，
Wala, meron na naman dito, ano oh. Grabe yung bangus na yan. First time ko nakakita ng bangus.
埋嚟揀去，
Oh, bangus daw. Grabe, first time ko nakakita ng ganitong bangus. Ang haba.
嚟咯喂，十蚊。
eighty dollars. <laughs>
啱啊，唔係墨魚啊，靚㗎，你最最最中意。
Palaka na lang bibilhin ko kasi yung squid nila parang hindi na fresh. Diba?
嚟咯喂！
Ay, grabe yung bangus. First time ko nakakita ng bangus kahaba-haba.
哎呀，啲大尾友啊，少少俾啊大尾友，啱啊，係啊，大尾友，埋嚟揀去，我呢個係咪阿妹？
eighty dollars guys. Grabe.
埋嚟咯喂，食咩你啊？
Ay, ito yung usually like, kalaki yung bangus dito na bibinta. Pero yung sobrang haba. <laughs> First time ko nakakita ng bangus na mahaba.
埋嚟咯喂，一百二十五啊，埋嚟揀去，
Pili tayo ng palaka dito. Palaka ni Manong. Parang hindi ko gusto yung palaka eh. Hindi naman ako kumakain ng palaka.
埋嚟咯喂，
Saksak. Oh, ang laki ng saksak.
哦，一百二十五，
Laway yan.
埋嚟揀去。
Parang hindi na maganda yung squid nila eh. Palaka na lang bibilhin ko. Bahala na kahit wala akong kakainin. Basta may palaka sila. thirty-six dollars yung palaka dito. Tingnan ko sa kabila. Sampung palaka. Hindi palang mura. Hindi fresh yung squid nila kaya hindi maganda. Eh, dito forty dollars yung palaka. Oh, mahal. Mga <laughs> yung mga tumatalon. Daan tayo dito lagi tumatalon guys kasi nakakatuwa.
靚女，牛刀牛尿蝦三十八，
Ang galing, may lagayan siya ng isda. Oh my God, sana all. Wow! Hanap tayo ng, ng murang palaka, guys. <laughs> thirty-eight. Magkano ba yun sa kabila? Nakalimutan ko tuloy. thirty-eight dollar ba yun? Ah, may bangus sila dito. thirty yung dalawa. Pero ang liit. O, tingnan nyo yung bangus dito. Isa doon sa bangus sa kabila. Grabe. thirty dollar, dalawa. Pero maganda yung squid nila eh. Anong klase isda ito dito? Hindi na makita. Wala. Ito yung sinasabi kong isda na matulis yung nguso. Ayan o. Ano siya? twenty-eight dollar. Pag nakahilira hanggang doon, twenty-eight dollar. Masarap kaya to? Masarap kaya to, guys? Sino sa inyo nakakain ng ganitong isda? Ito naman, thirty-eight dollar. Yung mga isda dito sobrang laki. Parang ako nagre-review ng mga ano dito, mga seafoods. Ito naman. Ang liliit, mga ay, fifty-six dollar. Ang mahal ah. Ay, ang itim ng frog nila dito. Parang palakang bukid, hindi to pwede. Ay, ganito yung itsura ng palaka nila, itim. Ay, hindi ako bibili niyan. Ayaw nila ng maitim. Ito rin maitim din yung palaka nila. Hindi nila papaputiin. Magkano? forty-eight dollar. Okay. Wow. Nag-enjoy yung mga ano, mga snake. Mura yung mga isda dito, guys. Tingnan nyo nga yung mga parang bangus dito. Ang liit lang, ang iksi pa. Pero doon sa kabila, grabe ang haba ng bangus. <laughs> First time I see very cute. Very cute ba yun? Ang haba. Ang dilim. Yung brown out. Nabutan ng brown out.
Nahulog yung shrimp. Lamputin natin. Yung mga Chinese. Yung mga Chinese, inaapakan lang nila yung mga shrimp. <laughs> Hindi man lang nila dinadampot. Hindi sila naawa. Joke. Saan ko nila yung kawaon? Jumping! Hello! Ay! Nahulog ka. Ayan o. <laughs> Nahulog. Oy, lumang, lumukso pala. Yung palaka nila ang mahal. Bibili sana ako ng palaka eh. Pero mahal dyan, ayoko. Parang silang ahas. Oh my God. Mabuti naman na blurred kasi ano yun, puro dugo. <laughs> Bawal yung dugo-dugo. Dito tayo bibili ng palaka. thirty-six dollar one. One ya. Ay, forty-six dollar yatkan. Yatkan, hindi one. Kawawa naman yung isda, oh, gumagalaw pa pero patay na. <laughs> Hindi. Gumagalaw pero putol na yung ulo, I mean. <laughs> thirty-five dollar tilapia. Ah, thirty. Depende sa laki, guys. Ang kawawa, oh. Ayan, binayaran na natin yung ating palaka, guys. Nagbayad na tayo ng tag.
<laughs> Dito tayo sa <laughs> dito sa bangus na mahaba. Tignan ko nga ano kahaba guys. From here.
啊啊啊！個我個老爺都中意食下呢啲辣辣地嘅嘢嘅。好，
Grabe naman si bangus. fifty dollars siya. From tayo. Tayo na. Oh, thirty-five dollars to. Oh. Ay, may sapsap sila guys. twenty dollars. Ay, kung bumili kasi dami kami mga pagkain. Hala, sarap nito paksiwan. Ito oh, sarap paksiwan. ten dollars lang siya. ten dollars lang siya guys. Mura lang, maliliit. Balik natin. <laughs> Ayan, thank you so much for watching. Mag-end na po ako guys. Thank you. Bye.